What's up? Good morning po, good morning po. Meron na po tayong first order of the day. Ayun, oh, ang lumpiang sarius ni Inday, guys. May ma-order na sa kanya ng mga bilao ngayon, ha. May gano'n na siya ngayon, ha. Ano naman, guys? Oh, ito yung tinatawag na Sunday grind. Oh, ready for delivery na to, guys. Ang mga bisa, oh, lumpiang sarius ni Inday. Oh. Ayan, oh. Ayun yung mga mani niya, guys. Oh, lumpiang sarius. Oh. Ito naman natin si Inday din, eh. Siyempre ba? Siya ay maglalagay ng swarsa. Ayun, oh. Ang swarsa niya, hiwalay, guys. Ang swarsa. Ah. Hi daw muna, Inday. Inday. Inday ka.
Hi!
Ayun. So, good morning po, guys. Good morning po. Kami ay gumagrind ng linggo na naman sa lahat po ng online sellers dyan. Lagi ko sinasabi sa inyo na more benta po sa ating lahat. Ayun, oh. Ready na po si Inday ko. Mm. Ayos, Day. Dali mo dito, Day. Ayun, oh. Ah.
Lagyan mo na.
Lagay mo na sa plastic yan kasi ano yan, ayun, oh, guys. So ready na po siya, guys. Ayun, oh. Tayo mag-deliver na. First order of the day. Ayan, oh.
Gagawa ko na si Sean Vincent, idadaan niyo ron.
Akalain mong si, ano, si Inday may ganyan na. Oh, sige, pwede. May order pa kasi mga kung sino-sino, guys. Ayun, oh. Kabisa laang yan. So ready na po tayo.
Message mo si Sean ah.
Happy Sunday po sa lahat, guys. Alright.